Magandang araw! Kumusta kayo? Narito ako ngayon sa Central Bicol State University of Agriculture. Handa na ba kayo para sa panibagong tatalakayin natin ngayong araw? Kung gayon, halina't samahan niyo ako!
Good morning, class! We are going to discuss about enhancing new literacies across the curriculum. Ano nga ba ang literacies?
Batay sa inyong napanood, ano ang napansin niyo sa pagsasalita at paraan ng pagtuturo ni Teacher Giselle? Tama! Gumamit siya ng dalawang wika, ang wikang Filipino at wikang Ingles. Sa inyong palagay, ano kaya ang tawag sa pamamaraan na ito? Very good! Ang tawag dito ay code switching at code mixing. Ano nga ba ang code switching at code mixing? Tara, magtanong tayo! Teacher Janet, kumusta? Mukhang so sexy ka this past few days, ah!
Ikaw talaga, Janice. Bakit ka naparito sa pamantasan at mukhang marami kang tagapanood ngayon ah?
Yun na nga, Teacher Janet. Gusto kasi nilang malaman kung ano nga ba ang code switching at code mixing. Gayon, isa ka naman sa pinakamahusay sa pamantasan nito, ano nga ba ang code switching at code mixing?
Madali lamang iyan. Ayon kay Fanany at Mao dalawampu labing walo, ang code switching ay paglilipat ng mga salita patungo sa iba batay sa konteksto. Nangyayari ito kapag ang isang tao ay bihasa sa maraming wika at mga diksyon. Halimbawa, good morning everyone! Today we are going to discuss the life of Rizal. Sino ang nakakakilala kay Rizal? Give a short insight about him. Samantala, ayon naman kay Ansar dalawampu labing pito, ang code mixing ay isang estratehiyang ginagamit upang pagsama-samahin ang mga salita patungo sa iba nang hindi naaapektuhan ang kahulugan ng pangungusap. Nangyayari ang code mixing kapag ang ginagamit na salita pararela at sugnay mula sa iba-ibang wika na ginagamit sa parehong pangungusap. Halimbawa, magandang buhay! Can you set up straight and listen to our next lesson?
Ayon naman sa Communication Accommodation Theory o C A T ni Howard Hughes, nagkakaroon ng inklinasyon na gumaya at bumagay sa pakikipag-usap ang isang individual, nang sa gayon magkaroon ng pakikilahok at pakikiisa. Samantala, ayon naman sa teorya ni Larry Selinker na Interlanguage Theory, nagkakaroon ng pagkakataon na matuto ang isang individual sa panibagong wika sa pamamagitan lamang ng pakikipag-usap. Oh my God! Ang teorya ni Gumperz na sosyolinguistika ay nagsasabi na natural na nangyayari ang code switching at code mixing sa bawat usapan. Nakikita dito ang sosyokultural at interaksyonan.
Naunawaan niyo na ba kung ano ang code switching at code mixing? Maging ang mga teorya nito? Very good naman kung ganon! Ngayon naman, alamin natin kung ano nga ba ang kahalagahan ng code switching at code mixing. Tanungin natin si Teacher Giselle. Teacher Giselle, ano nga ba ang kahalagahan ng code switching at code mixing?
Napakahalaga ng code switching at code mixing, lalong-lalo na sa silid-aralan. Halimbawa na lamang kapag nagtuturo ng asignaturang Living in the I T Era, na mayroon mga terminolohiyang mahirap maunawaan. Kaya naman, gagamitan ng ibang wika o isasalin sa wikang Filipino para mas nauunawaan ng nakararami. Today, we are going to define I C T. Monet, stand up. Based on my given assignment, what is I C T?
I C T sta- stands for Information Communication Technology. It is the infrastructure and component that enable modern computing. Sa madaling salita, ito ay nakakatulong at nagpapadali sa ating mahihirap na gawain sa tulong ng teknolohiya.
Very good, Monet. How about you?
Ngayon na alam niyo na ang kahulugan at kahalagahan ng code switching at code mixing, alamin naman natin kung ano nga ba ang mga epekto nito. Sir Fernand, wow, you look good today ah! Kumusta ka po?
Mabuti naman, Janice.
We're just going to ask you kung ano nga ba ang mga epekto ng code switching at code mixing.
Maraming magandang epekto ang paggamit ng code switching at code mixing sa loob ng silid-aralan. Unang-una riyan ay ang pagpapabuti ng pag-unawa sa mga komplikadong konsepto. Napapadali nito ang pag-unawa ng mga mag-aaral sa mga mahihirap na salita kung ito ay gagamitan ng code switching at code mixing. Pangalawa ay ang pagpapadali ng komunikasyon. Kung ang paggamit ng kapwa naunawaan ng tagapagsalita at tagapakinig, mas napadali nito ang pag-uusap at pag-unawa. Ang panghuli ay ang pagbuo ng mas inklusibong kapaligiran sa pag-aaral ng kapwa-guro at mag-aaral na nabibenepisyuhan ng usaping ito.
Maraming salamat, Sir Fernan! Naway ay may naunawaan ang ating mga tagapanood. Kung naunawaan na nga ba talaga ang ating tinalakay, magkakaroon tayo ng maikling pagsusulit. Handa na ba kayo? Kung gayon, magsimula na tayo!